Yan, talong. Nilagang talong. At just lagyan mo lang siya ng kalamansi at toyo.
Ay, tapos ka na kumain?
Ganyan.
Ibalik ko na. Hindi ka wa? Isa na.
Kasi kumain siya ng, anong kinain niya?
Ara.
Hotdog at itlog.
Dali ka, sir.
So, ang style ng iyong pagkain ay kalamansi at ayan.
Sir.
Lagay mo dito.
Give.
Yan, lagay mo konti dyan.
Oh, oh, ajay mo.
Yan, konting hotdog.
Oh.
Konting ulam. At subo.
Hay mo dyan lang ako.
Ang unang subo para sa inyo.
Are ka no.
Ang sarap.
Do I mean somewhere? Where?
Simple lang. Simpleng ulam. Madaling gawin. At nakakabusog. Yan. Ang laki ah. Bye-bye!